So magandang hapon sa inyo mga idol. Bali ito na yung ating ginawa na fly pen. Tapos na mga idol. Ayan yung ating mga ano, sinubukan natin na ilagay dito. So ito yung may sugat. Okay naman na yung sugat nito. Tuyo na. At yung isa okay na din. O yan, hahapon sila yan. Medyo mataas-taas din yung ginawa ko na tungtungan sa kanila. Ayan sila mga idol. Oh. Mataas yan. So akit baba, akit baba. So lalakas yung ating mga manok na ano, hinahanda. Dahil pagka tag-ulan, hindi madali ang maghanda ng mga manok pagka wala kang ano, fly pen idol. O yan oh. O, may tungtungan na idol, ginawan ko na yan. O, yung tabing nila, yero lang oh. So dyan, di na sila magkakasilip-silipan. Maganda na yan. So ang aking sahig, buhangin pa din idol ang ating uh, nilagay. Yung isa natin dito, so yun pa, ginawa ko rin. So ayun na oh. Oh. Ito ay mag mag six months sa July six. July six, anim na buwan na to mga to. Ayan oh. Ayan oh, July six. Anim na buwan na sila. So may ginawa pa din ako isa dito na fly pen. Kung hindi masayang ang space. Ito siya oh. Hmm. May ano din siya, fly pen din. Ayan yung mga, ito naman five months lang nung ano, nung uh, June twenty-one. Ito yung mga second batch ko. Ayan idol oh. Mga naka-pens, fly pen. Ayan, mga naka-pens. Nang uh, yung ating espasyo ay madami tayong mapaglagyan. So yung manok dito, fifty mga idol. fifty heads sila. So ito yung iba, yung dati kong fly pen, ito. Oh, kada two weeks, palit lang ako ng palit. Yung nasa fly pen, lalagay ko sa T P. Yung sa T P, lagay ko sa fly pen. Ganun lang yun mga idol. Kada two weeks, rotation sila ng ano, ikot sila ng ano, ng uh, pwesto. Nang sa ganun, yung mga nasa fly pen, masanay din sila sa T P na nakatali. O, yan na yung ating mga ano. So, kada champion natin, may nagagawa tayo na ano, at least hindi sa bulsa natin to galing. Ito ay galing sa premyo. So tayo naman eh, hindi naman tayo pala sugal mga idol, no? Tumataya lang tayo ng maliit na maliit lang na pusta.
Pambayad lang ng tax idol. Pag nag-champion tayo, o di kaganda. Ang ating uh, puhunan lang ay mga manok. So yan pa, fly pen pa to idol. Fly pen. Ito namang medyo malaki-laki, yung sa mga sa mga bago kong pulit. Ayan sila. Ayan sila mga white. So ito yung Allen White. Kinonbine ko sa aking mga hats. Kaya lang hindi siya nag-hats. Mas malakas yung dugo ng tatay. So ayun. Hmm. Ang gagwapo na mga idol ng ating mga baby stag. Talagang ito, nabitaw ko na ito minsan, galing ng paa. Saka ito, napakalakas idol. Ayan o. Lakas mamalo, laki ng palong. Ito, alam mo, machine gun ng paa, mga idol. Napakalakas niya. Ano pa kaya kung ito ay maging ano? Ano pa kung ito ay maging uh, bull stag? So, napaka lalakas nila. So, yun lang mga idol, pinakita ko lang yung aking ginawang uh, fly pen. At medyo yung ating space kasi ay maliit lang. Kailangan pa tayo fly pen na ng fly pen. Okay na sa akin yung may sampung tipi. Sampung tipi dito. Pang palit-palit lang sa mga nasa pens, nasa fly pen. Ganun lang sila idol, rotation lang sila dito. So, ayos ba mga idol?